Noong unang panahon, tinuturing itong Diyos ng ating mga ninunong nakatira pa sa kuweba. Simbolo ng pagnanasa at pananampalataya, ng espiritu ng paglikha at pagsira.
Huwag na huwag maglalaro ng apoy dahil ito'y pinagmumulan ng malalaking problema.
Itanong mo na lang kay Ethel Buba na nagtangkang sunugin ang kanyang kondo matapos silang mag-away ng kanyang jowa. Pero bad yung ginawa niyang yon. Sobrang mali ang timing. Dahil,
Ang Marso ay National Fire Prevention Month dahil ang pinakamaraming insidente raw ng sunog ay naitatala sa buwang ito.
paano naman kasi, simula na ng tag-init. Mula pa noong unang panahon, kung apoy ang kaagapay ng tao sa pagbuo ng sibilisasyon, apoy din ang numero unong kaaway. Lahat ng ating mga tinatag sa kasaysayan, mga kaharian, mga syudad, mga naglalakihang monumento at arkitektura, mauuwi lang sa abo. Simula lang sa isang maliit na siklab.
Pero tandaan, huwag lang dapat Fire Prevention Month. Dapat lagi Fire Prevention Day. Dahil ang sunog araw-araw pwedeng mangyari. Sir Jerry, day in and day out, hindi naman nagkukulang ang lipunan sa paliwanag kung ano yung mga pinagsisimulan ng sunog, kung ano yung epekto, lalong-lalo na ng mga sunog. Pero, ang tanong, sa panahong ito, bakit pa rin nagkakaroon ng sunog?
Kasi yung ibang tao, para, para sa kanila, baliwala yung sunog. Hindi nila alam na ang sunog, walang inaano yan ng mayaman o mahirap. Lahat tatamaan tayo ng sunog.
Mm. Ano naman po, mabilis lang po, yung mga basic fire prevention tips.
Octopus, wag natin gamitin yan. Yung mga extension cord, temporary lang dapat yan.
Mm-hmm.
Saka dapat magkaroon tayo ng yearly electrical wiring check-up. Magkaroon tayo ng smoke detector.
Mahal naman ang smoke detector.
Alam mo yung smoke detector, below five hundred pesos.
Talaga?
Yes, sumunod, kailangan meron tayong fire extinguisher. Dapat huwag tayo magpapanik. Pag may sunog na, kailangan sound the alarm. Mag-shout tayo ng sunog, sunog, paalamin sa lahat ng kasambahay natin na may sunog na nangyayari. Kailangan mag-ano tayo ng uh, isang exit plan, no?
Mm-hmm.
At pag nasa labas na tayo, dapat meron tayo isang lugar kung saan tayo magmi-meet. Kailangan meron tayong fire drill din tayo sa bahay.
Mm-hmm.
Yun, napaka-importante.
Pero, kung inaakala mong medyo bago-bago lang itong selebrasyon na to, nagkakamali ka. Sa totoo lang, nineteen sixty-seven pa to. Gawa ng Presidential Decree number one one five. Ang pumirma, President Ferdinand E. Marcos.
O di ba? Thankful ka ba? Gusto mo na talaga siyang ilibing sa libingan ng mga bayani?
Ano yung sinasabi nila? Mas mainam pa raw na manakawan ka ng ilang beses kaysa sa masunugan ka kahit minsan lang.
Ayan tuloy ang nangyari. Bilyon-bilyon ang ninakaw niya mula sa kaban ng bayan.
Masarap ang alak na iyong tinutungga. Wika mo ay kaya mo, ang tagay na tumatama sa utak mong natuturete. Nahihilo ka na ba?
Hindi, oy, sisiw lang yan. Pabili ba tayo sampung bote? Ako bla.
Pasuray-suray ka kung lumakad sa lansangan, marahil doon sa kanto ay nayaya ka ng inuman.
Ang mga loko di nila alam, dinaya ko sila. Pag hindi sila nakatingin doon sa tagay, akong tumutungga.
Kahapon pa ng umaga nang ika'y magsimula, aba hanggang ngayoy tuloy ka pa rin sa pagtungga. Mga kainuman mo, lahat sila'y nakabulagta.
Matira matibi, dahil ako'y sunog baga.
Hinay-hinay lang sa pag-inom, kaibigan ko. Hindi mo kayang tapatan ang bagsik ng nilaklak mo. Dahil lahat ng nagtangkang ang alak ay tapatan, sila'y maagang sinundo ni kamatayan. Sa pagamutan ka pala, inihatid ng iyong tama. Ayos bang iyong lagay?
All clear, wala na akong baga. May pakiusap lang siya ako. Kung pwede lang naman, yung dextrose ko, palitan mo ng gin para solve na solve ang aking tama.
Yan ang sunog baga kong kaibigan. Lahat raw ng alak ay kayang tapatan. Hayun sa pool, siya nga ay tinamaan. Kaya ngayon siya ay pinaglalamayan. Siya'y maagang sinundo ni kamatayan. Siya'y maagang sinundo ni kamatayan. Siya'y maagang.
Sinundo ni kamatayan.
Ah, tagay pa.